May isang baryo sa Capiz. Hindi ko alam kung alam ito ng ibang taga roon. Pero ibabahagi ko pa rin kung ano ang naranasan ko. Itago niyo na lang ako sa pangalang Nico. Binatilyo pa lang ako noon. Taga-Capiz si Papa, kaya ako napadpad doon. Nico, mamaya ako nang magbabantay dito. Umuwi ka na. Ikaw nang bahala sa bahay. Pero pa, kaya ko namang magbantay dito eh. Mas mabuti nang may tao sa bahay. Huwag kang tatambay kung saan-saan. Tito Francis, dami niyong alaga. Abay oo, mahalaga sa amin tong pangkabuhayan namin. Lalo na tong kambing namin, si Puti. Francis, narinig mo na ba? Maraming hayop na naman ang namatay kagabi. Ano? Anong nangyari? Wakwak ang katawan, kagaya ng dati. Hindi yan peste. May kumakatay sa mga hayop natin. Baka naman, gutom lang na hayop. Hindi! Aswang yan. Hindi totoo to. Parang bigla na lang sumulpot tong bahay na to, ano? Oo nga, at yung babaeng nakatira dito, hindi ko pa nakikita noon dito sa baryo. Nagtanong-tanong kami, Maria Teresla daw ang pangalan, pero kahit isang kamag-anak, wala raw dito.
Pa, siya ba yung sinasabi nilang bagong dating? Ayan nga. Lagi ko siyang nakikita dito. Pero ni minsan, hindi ko pa siya nakitang bumili ng kahit na ano. Pero mukha naman siyang maayos. Hindi mukhang aswang. Ewan ko, Nico. Pero sa baryo natin, hindi lang basta panakot ang mga kwento. Muntik na akong matalo sa laro natin kanina. Oo nga, buti na lang. Hindi ako pinagod masyado ng girlfriend mo. Siya yun, pre. Bakit ganyan siya tumingin sa akin? Huwag mo na lang tingnan. Bilisan na lang natin.